Magandang umaga mga kasuyan, at sa araw na ito mga kasuyan, araw ng linggo, tayo'y uh, magmamap sa sahig. Kasi marami nang uh, dumi-dumi yung sahig.
Paano masabi?
Naglalagom na yung sahig natin at uh, ito tayo ngayon, magmamap tayo, no, para tayong nasa isang malaking uh, establishmento, no, ay parang uh, tingnan nyo isang janitor. At uh, yan, pumupurma pa mga kasuyan. At uh, habang tayo nagmamap mga kasuyan, may tinangkil tayong uh, pangpakintab ng sahig at uh, pangpalambot ng mga dumiyan.
Huh?
Yang yang inispray ko, ayan.
Stop! Look and listen!
Yan yung mga ginamit ko dito para madaling makuha yung mga tagiptip ng sahig. Ayan mga kasuyan, yan yung ginagawa natin sa araw na ito.
Wow naman!
Noong isang araw tayo'y nag-ilis ng kurtina at uh, ngayon na naman tayo'y magmamap kasi yung uh, commander-in-chief natin, siya ay naglalaba sa mga oras na ito.
Ay, kasuyan!